Kamusta kabarkada? Welcome back for another video na naman. For today's video po, eh, hindi po natin kasama si Paring Castro Oja. Okay, so pasensyahan niyo na po yung pinsan ko naglalaro ng ML sa ano. Oh, kasi tapos na po siyang mag-video nito. So binibideo ko siya ngayon. Anong oras na ba?
Alauna po, 53.
Okay, so alauna 453. So
Sobra isa number.
<laughs>
143 lang.
153?
143.
Ah, 143 po pala. Sorry po, sorry po. So ngayon, let's talk. So ang climate change is yung pagbabago ng klima. Yung hindi mo alam na nagbago na pala siya nang walang ano sa reporter or sa mga balita kasi syempre nabalitaan mo na in love na pala sa classmate niya. Ay, mali. Sorry, sorry, sorry. Bisaya. Tapos, syempre, ano na, climate change. So, di na ito maasahan ang pagbabago ng klima, mag-ulan, mag-init, maglamig, mag-cold, mag-ice, mag-frozen, isa pa ba? Mag
Lamig siya sa imo ha.
Lamig siya sa imuha kay syempre nanagoy na ilan nga classmate good. Char di maglamig na niya. Tingala ka, always na lang siya busy niya. May kachat na ding lain, aray ko. Okay. Let's talk about greenhouse gases. So ang greenhouse gases na siya ay advantage o disadvantage. Cause and effect and cause. Ano siya, ha? Oh, basta ano siya. Sa atoa, diri sa atoa sa GenSan or sa Pilipinas, mga tropical country, sa tropical country, Tropicana. Tropical country na Tropicana, guys. Ah. Ang greenhouse gases, nana siya sa kanang ano, kaduluduluhan ng earth. Nana siya sa kaduluduluhan ng earth. So ang earth, napa na siya atmosphere, na siya dito. So ozone layer, mo na ozone layer, guys. So basta magsunog tag plastic. Sige, sunog plastic. Kasi may nailan ng plastic kasi taga-tubangan. Matubangan nga itong aro. Ay! Mga plastic bottles ba? Here, magsunugon nimo na siya. Di ba, testingin ko magsunog kag plastic. Testingan nimo na siya. Pag masunog na siya. Magadto ba na mo lupad di ba ng aso? Lain pumil pa ilalom mo. Lupad mo ng aso. Magto na siya mag-effect sa ozone layer na to sa taas. So, na ozone layer, guys, makita rin yun na niya. Tapos, ano, sa mga Country nga di siya tropical, sa mga country nga di tropical. Like Sweden, oh, Australia, mga ice nga country ba? Or mga katong tag 6 months, 6 months gud ang ano sila hang ano, 6 months ang baha, 6 months ang init, taga nga na ba? So sa nga ato nga ano, country, tao kay taba ang greenhouse effect sila ha, kay makatanom gyapon sila bisag lamig or taglamig sila ha, kay syempre ikaw daw ba magtanom kag gulay dira niya bugnaw kay matubo rin na, di ba? Dili mga ingana nga effect. So paano ba siya mabawasan sa climate change? Kana di naman gyud nato na maiwasan, no, kay naapil naman gyud na siya sa ekonomiya nato karon. So may posibilidad nato na siya ma ano ba ma sa ito kana maano lang gud, di siya maistapan, pero may pwede na nato siya maagapan. Eh medyo lala na mo siya gud bro. So pwede nato siya makuha og mga advantage like mogamit tag solar panel, mga ano ano. Kay syempre init gud kayo niya. Mabawasan na to ang ano ba paggamit sa mga fossil fuel gud like mga coal. May ana kay ang coal man gud guys as a fuel, dili siya pwede siya magamit as alternative pero di siya magdugay kay for example no, are asa to nga minahan, sa to nga mining sila coal. So ang coal di naman na mobalik pag ma-mining nimo na kay syempre ano na siya, yamang mineral na siya. So pag ma-mining nimo na, mahurot tong coal. Oh, syempre mao na to no, hurot na, para na ron. Tapos ang coal baya kay mura gyapon kag nagsunog. So mas malala ang ano sa ozone layer na to. So pwede na to magamitan og mga solar panel or mga solar panel nga ano. Tapos sa kotse man pud gud. Pwede man gud na siya pang phase out na mga kotse nga yung aso na gud kaayo nang makalagot ng aso ah. Mga ginagawa sa ano ron, mga electric vehicle. Pero electric vehicle man pud gud ron mo milyon-milyon pud ang ano presyo. Sige na guys. So pwede na siya maagapan. Ang greenhouse effect pwede pa. Pero ang climate change murag malabo na. Kasing labo niyo na. Eh. So okay, so yun lang yun lahat guys. Nagbisaya na lang ako kay kapoy na magtagalog.
Ito nila paano maiwasan.
Mao na ganito, paano maiwasan? So di na ta mo gamit og ano, mga renewable, mga gasoline.
Pero ang ano man gud, ang kana man gud, may posibilidad gyapon na ito magamit. Pero i-lessen lang ba kay siyempre naa nay gagawas karon nga mga electric vehicle. So pwede to siya magamit as a alternative vehicle. Pero mahal man gud siya gud. So paano to siya maano nga mag-stick gyapon ta sa mga engine. So sa engine man gud, naa toy mga engine nga mga dira na nag ano yung Euro 2, Euro 4 ba nga na. Okay, so bye-bye na, guys. Bye-bye. See you on next samot kung kanus. Please hit og chanilas ang bell button. <laughs> Naan ba? Naan mo chanilas ba? Tutorial na ito. So yun lang yun para sa araw na to. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe. And don't hit slippers on the notification bell. So yung ani ba? Bye-bye.